Din, maaari mong tingnan ng Truist. Truist ang isa sa paborito ko, Yaal. Kung pupunta ka at tingnan ng Truist, papayagan ka nilang mag-double dip. Ang ibig sabihin nito, kumuha ng dalawang business credit card sa isang pagtatanong lang, di ba? Pareho ng kanilang mga business credit card, well, marami sila. Ngunit ang dalawang paborito ay 0% sa loob ng 9 na buwan. Kaya siguraduhin gawin mo ang iyong nararapat na pagsusumikap. Nagkaroon na ako ng mga tao, napakabilis nilang mag-apply at pumunta sila at kunin ang sa tingin ko ito ang travel card. Ito ay 15% interest sa labas ng gate, layuan mo yan. 0%, 9 na buwan. Kung ikaw ay nasa negosyo ng 2 taon o higit pa, maaari mo ring makuha ang linya ng kredito ng negosyo sa Truist. Kaya tumitingin kami sa potensyal na $100,000 mula sa isang tagapagpahiram. Sige? At kung ano ang maaari mong... Oh, nababaliw na ako. Pagkatapos, tingnan ang Citizens Bank. Okay? Citizens Bank Bilangguan. Ibinibigay nila ang bag na 0% APR credit card para sa mga bagong may-ari ng negosyo. Ganyan ka makakalabas at makakakuha ng $150,000, $200,000 pondo. At hindi kami, kaya lang off lang yan sa 0% APR credit card, di ba? Kaya kayong lahat ay mabaliw sa isang iyon.